Dito tayo ngayon guys sa simbahan guys. Kung saan eh, sisimba kami. At ito guys, oh, makikita mo. Napakaraming tao ngayon guys. Ah, araw ng Biyernes ngayon guys. Ah, January ten, twenty twenty-five. Ganyan kalawak guys ang simbahan dito ng Antipolo. Yan, ganyan kalawak. Parking area. Ayan guys, oh. Ito ang simbahan ng Antipolo guys. Ayan guys. Bali ito guys, papasok na tayo. Ayan guys, papasok tayo ng simbahan. Ayan. Ito po yung loob ng simbahan guys, ng Antipolo. Ayan. Ito naman yung mga ayan guys. Kaya let's go guys, let's go. Good morning, good morning. Shout out na lang sa lahat. Let's go. Sana Lord, gabayan mo kami.